Sa tuwing kakanta ka, sasamahan kita hanggang sa hindi ka natakot. Pero sa isang kondisyon. Samahan mo akong tapusin yung bucket list ko. Pareho lang naman tayong nakikinabang sa isa't isa, di ba? Ano pa bang gusto mo sa akin?
Ikaw ang kailangan ko.
Her Bucket List begins May four sa Heart of Asia. Paano kung kaya mong bumalik sa nakaraan
Bilang investigador ng mga cold case, nakipagtulungan ako kay Sergeant Oyama. Isa siyang pulis mula sa nakaraan.
upang baguhin ang hinaharap?
Kung totoo nga ang sinabi mo na mula ka sa taong nineteen ninety-seven, naaalala mong sinabi mo noon, kung pwede mo lang kausapin ang nakaraan, hihilingin mong protektahan ang mga mahal mo.
Susugal ka ba? Signal, the movie, Cold Case Investigation Unit, ngayong Sunday, eight A M sa Bida Asia.
Nang sumuko ang mga Hapon, nagpunta ang mga sundalo sa Hilagang Silangan. Sa lugar na yon, maraming galit na galit na tulisan.
Di tayo dapat madiskubre.
Oh! Starring Zhang Hanyu in Taking of the Tiger Mountain, May four, six p m sa Feel na Films ng Heart of Asia. Isang araw, nagising na lang si Sunny na may superhuman ability na nakatulong pigilan ang isang krimen.
Kakagatin mo ako? Yung babae.
Paano mo sila nakikita? Pero makatulong kaya ito sa love life niya?
Pwedeng humingi ng pabor?
Ano yun?
Pwede kang magpa-interview sa akin?
Ang bayani na nakikita nyo ang hindi pa kilalang lalaki na nagligtas sa hostage gamit ang stick.
Kasama rin namin siyang na-infect.
Siguro, malakas ang antibodies niya. City Under Siege. Ngayong Sunday sa Asian Cinemix.